O, tabi ka. O guys, dito kami ngayon sa kapitbahay namin medyo malayo. Hatid lang namin ito. Susi, kasi binuksan namin yung anda, hanggang doon kami sa second floor guys. Binuksan kasi namin yung pinto dahil yung yung kuting nandoon sa loob ng bahay, nasaraduan, kaya ayan, ihatid namin pabalik. Nandito na kami kanina. Kinuha namin tapos ngayon ihatid namin. Kasama ko si Isha. Oh guys, nandito na kami. Dali lang bago tayo pupunta dyan, dito muna tayo. Tingnan muna natin dito sa labas sa terrace. Ito, ito yung terrace guys. O, dito kami sa taas. Ayan. Yan yung view niya pag gabi guys. O, kitang-kita yung building doon. Ah. Ayan guys, andito na si ate. <laughs> Ah, andoon.
Lumabas?
Nag-abang sa may pinto.
Ah, ah, yan, no?
<laughs> Ay. Ah, ito na guys, ibalik ko na yung susi.
Oo. Ano, itim?
<laughs> Yung brown na maliit.
Ay, oo. O, sige.
Ah, salamat ah.
Salamat. Oo.
Sige, dito na ako te.
Oo.
Oh guys, pauwi na kami. Ah, ito guys, mataas yan hanggang pa yan doon. Tapos mayroon pang rooftop yan. Oh, baba na kami guys. Kinuha ko yung susi na doon at pag yun, binalik ko na. Ayan, nasa baba na kami guys. Pauwi na kami. <laughs> Oh, ayan guys, oh, yung view dito. Pauwi na kami sa amin. Ang ganda ng view pala tingnan dito pag gabi, oh. Yan, oh. Okay guys. Thank you for watching. Bye.